Okay, so magandang araw po. Ah, ngayon po, eh, sasagutin po natin yung karamihan po tanong ng ating mga customers, na mga beginner, at kahit pa man po yung mga datihan na medyo nalilito pa rin po sa feeding system nila. So sabi nila, gaano daw po ba kadalas dapat pakainin yung isda natin? Ah, simple lang po yung sagot dyan. Ah, didepende po yung amount ng ipapakain nyo po at yung dalas or yung frequently or kung ilang beses ba natin sila pakainin sa isang araw at kung gaano kadami. So simple lang po yan. Dedepende po yun sa setup nyo. Paanong setup? Yung load po na kaya i-handle po ng system nyo. For example, yung ganito po sa akin, eh, ito po is wala naman to siyang uh, submersible pump or yung power head na hihigop ng dumi at saka i-rotate. Wala rin po itong siyang overhead filter, di ba? So makikita nyo po sa setup na to is simple lang po, meron lang po siyang air bubbles para sa oxygen. So, ang nagsisilbing filtration po nito is ito pong beddings natin. Ito pong deep sand, uh, deep pebbles na ginawa po natin dito. Dito po, nag-colonize po yung ating nitrifying bacteria or yung tinatawag po natin good bacteria, which is yun po yung nagbe-breakdown ng mga decaying matters dito po sa ating tanks, dito po sa specific na tank na to. So anong decaying matters? Kasama na po dyan, unang-una yung uh, fish poop, yung tae po ng ating mga isda. So syempre, pag pinakain po natin yung isda, tatae po sila. So dito na po mag-a-act yung ating good bacteria na i-breakdown po yon. Isa na po yon. Pangalawa, yung decaying matter is yung mga, yung mga lumot po na namamatay. Okay? Or yung may mga halaman, kung mayroon pong halaman, isa din po yan. Kung mayroon po namatay na isda na hindi natin nakuha agad, sumiksik sa bato or kung saan. So yun po. Yun po yung mga possible po na decaying matter po sa ating uh, tanks. So, <clears throat> ayun po. Bali, ang pagpakain ko po nito is kaya ko po siya pakainin ng two to three times a day. So, pakonti-konti lang po ha, syempre, kasi wala po directly na mechanical filtration dito. Pinapakiramdaman po natin yung kaya lang po i-consume ng ating isda at the same time, hindi po dudumi yung ating tubig. So, sa madaling sabi, diba? So, sa, sa specific system na to, kung sakali dumumi yung tubig, nag-cloudy, okay? So, pag cloudy, which means, ibig sabihin, hindi po na-handle ng ating bio uh, filtration yung ating binigay na pagkain. So, uh, by that time, makikita po or matatansya po natin kung ano lang po yung kaya ng ating system na i-consume. Hindi lang po sa isda yan, ha? Syempre, yung ating good bacteria. So, cycle po yan dyan, di ba? Meron po yung sariling ecosystem niya dyan. Actually po itong setup na to is three years po yan. three years po ito na hindi ko pinakialaman yung uh, beddings na yan. So tingnan nyo po yung substrate. So na-stuck po to dito. Ayan, makikita nyo po yung, yung mga sludge, yung mga na-breakdown po ng mga decaying matter. Primarily po yung fish poop. So ayan. So hindi mo yan po pwedeng uh, i-disturb. Bakit? Kasi meron yan po mga air pocket na nagko-contain po ng nitrogen gas, which is delikadong delikado po para sa ating mga isda. So di po dapat ito i-disturb. So di ba makikita nyo po, ayan, ganyan po. Sa taas malinis, pero po yung dumi is andito. Di ba? So ito pong setup na to is bibihira ko pong uh, i-water change. Actually po, halos po lahat ng setup natin dito is bibihira po ako mag-water change, di ba? So ayan po ang kagandahan ng alam po natin ang ibig sabihin ng nitrogen cycle at paano po ito nagwo-work. Di ba? So, uh, bawat fish keeper po, kahit anong setup, sana po maintindihan natin kung paano po i-cycle properly yung ating mga tanks. It's uh, either, uh, regardless po kung nasa aquarium man ito, nasa pond, nasa maliliit na lalagyan, pare-parehas lang po yan ng uh, sistema. Pare-parehas lang po yan ng ibig sabihin. 'Di ba? So parang parang nagku parang kumuha lang po tayo ng uh, body of water doon sa uh, sa mga ilog, sa mga sapa at kung saan-saan pa man na pwedeng ma- matirhan ng mga isda. So ganun din po yan yung idea. Dapat po is meron ecosystem po na nangyayari sa ating lalagyan, 'di ba? Regardless yan kung maliit or malaki. 'Di ba? So kaya po marami po yung customer natin na nagtataka daw dito, bakit ang lilinaw daw ng mga tubig natin dito? Tapos makikita nila, wala namang mga filtration. Opo, walang, wala po kayo nakikitang mechanical filtration, di ba? Kasi madalas po yung gamit natin is yung biological filtration, which is yung mga good bacteria po natin. So sana po eh, marami po kayong nakuhang tips and ideas sa ating uh, na-share po ngayon sa inyo. At uh, sana po i-apply nyo rin po sa inyong mga kanya-kanyang mga aquarium setup. Okay, magandang araw po. Thank you po sa inyo. Thank you po sa pakikinig. God bless po. One love.